Invalido yan, iisa sipit.
Oh, alamang, alamang.
Ayun, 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 sinisipit ka na oh. Sinisipit ka na, boy. Ayun na, sinisipit ka na.
Pabayaan mo na. Aray, aray, aray.
Ayun, good morning mga master. So dito na kami kina Sir Kim.
O, sa'yo na lang yung maadobo.
Ayan o, sobrang antok oh.
Yung Toyota.
Hmm.
Nakachempo tayo ng ulang. Ano makarami.
May ulang pa ako sa rep eh.
Oh?
Oo. Hindi ko naman kinakain ulang ko. Dapat
Ah, shout out sa mga B L A family dyan. Shout out kay Elite.
Parang patay na. Patay na. Mabasa lang ganyan marami.
Oo.
Ayun, pwedeng hati-hatiin na yan.
Ayun oh, pansit oh. Nga.
Pansit.
Oh.
Meron doon isang lugar na makakahuli ka ng hipon.
Uy! Ayun ko ng mangga oh.
Ah, manenenok ng ano, mangga.
Uy!
Ayun.
Ayun may aray, uy. Oh, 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 oh. Oh, oh. Ayun pa isa oh. Ayun yung mama oh, nag-aan ng mangga oh. <laughs>
Ano doon?
Walang sako eh, plastic bag na lang.
Oy!
Ayan, so guys, dito na kami ngayon sa spot sa Apalit. Ayan, mag-ulang muna kami.
Huwag ka na magdala ng rod. Dali mo lang yung reel mo.
Ayan. Ayun.
Marami akong dala, marami akong dalang rod. Sampu nga dala ko. Sampu. Sa sampu. Apat dala ko eh. Apat dala ko pang personal eh.
Ayan, so mga master, handa na yung boat. Aming sasakyan sa aming ulang. Ayos. Na nga mga master. Ayan na. Ready na ang aming ulang oh. Ito si Master Cyrus oh. Oh. Ayan na mga master oh. Ready na. Alright. Alright. Sana oh.
Mga pala yan, napwestuhan ko.
Ha? Step that?
Ba't may nga mo mahahaba nun?
Ano bagay?
Ayun oh, dali oh.
Laki yan! Ano isda yan?
Ah, karpa.
Parpa!
Oh.
Hindi!
Angat, angat mo, angat.
Dory, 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 Dory!
Karpa.
Dory, ayun, may ano oh.
Laki ah.
Kanina nakalutang.
Pero,
Yata rin eh.
sabi ulang.
Ito, may panty nakaharang, kaya gumilid muna kami.
Ano, inagaw na ng China.
Ayan. Binakura na yung Scarborough Shoal. Oh, ayan oh, may bakod na pante. Kaya nasa ano na kami, nakalagpas na kami ng borderline. South China Sea na.
Ah, doon pala nang gagaling sa ano.
Oh, nakatambay ka na sa Baylawit oh. Ayun oh. Oh. Ayan oh.
Dami kayong huli? Ay, ay, tumakbo ng biyaya.
Bro, ang dami na.
Wala. Piraso. Ayun yung lagayan ng ulam nila.
Tunay mga master oh.
Nag-isa kayo dyan.
fifty pesos yun oh. Oh.
Ano na lang pag
Paano yan?
Yari tayo dito.
Paano yan?
Okay.
Oh. Oh.
Sakto, sakto, wag mo na yan.
Nakadali agad oh.
Uy, uy, uy.
Oh.
Kaya ano.
Umiscore na si Rod oh.
Ano?
Uy,
Hello, ito kakahuli lang ni Rod oh.
<laughs>
uy, uy.
Alamang, alamang huli ni Rod.
Ang laki, oh, tingnan kami ni...
Invalido yan, iisa sipit.
Oh, alamang, alamang.
Ayun, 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 sinisipit ka na oh. Sinisipit ka na boy. Ayun na, sinisipit ka na.
Pabayaan mo na. Aray, aray, aray.
Uy, uy, laking tigiti daw niya, no? Si Rod, oh.
Meron din yan, kanina.
Parang ulang.
Parang, ang lakas ng pitik niya na.
Parang, uy, ulang nga, ulang.
Uy!
Mamaw.
Mama, oh.
Mamaw yan, ulang yan. Ang ganyang bata. Oh, ulang.
Oh. Uy, tigite.
Buset!
Busa. Oh. Tigite. Hanggang dito ba naman sinusundan ka ng tigite?
Hindi na zero.
Oh.
Pwede nang magbulag.
<laughs> May kwentuhan na. Ayan, uli ni Sai, itlogan.
Itlogan. Ay, hindi na ako zero. Sir Kim, salamat. Naka...
Oh, naglalaglagan mga ulang dito ba? O, pumipitik-pitik pa. Ah, dito ka na yan. Switch ka na yan sa ano, yung pa isa. Yan. Ah, ba, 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 mama mo, mama mo. Sige, angat, angat na. Oh. Wow!
Kala ko mamaw na eh.
<laughs> Ayun.
Oh, malaglag pa, malaglag pa.
Malalaglag pa oh. Marami na yung kukwento to.
Hmm. Babae. Aray, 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 naninipit, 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 naninipit. Naninipit si Ron.
Ang ilang sabit na ba yan?
Pangatlo na.
Ayan po, Re- Representative Boy Sabit. <laughs> Cyrus. Pangatlong donate na. Di bale, may mga kapalit naman eh.
Yan, tabay pa rin. Mga nakaumang pa rin. Ayun, si Rod, oh, sitting pretty pa rin. Oh. Antok na. Antok na naman, puta. Tamang antok na naman, oh. Ay, oh, ang laki na.
Diretso mo na. Sige, diretso mo na. Huli na yan.
Yun, oh, isa na naman to, oh. Ang daya naman, oh. Are, are, are.
Sinabit mo lang yata uli yan kanina.
Bumibisag-bisag pa oh. Mal- hindi malamig, hindi galing ano.
Sabi.
Na naman, putol ka na naman.
Hindi, putol yung wire, yung ano, yung pinaka ano.
Oh.
Inuubos yung ano, yung
Sabi.
Ay, pucha. Grabe yung mata niya na. Ay, puta. Grabe yung mata niya na. Sabog na sabog, ah, oh. Pulang-pula.
Adik yan.
Oh.
Adik. Wala na, wala sipit yan.
Oh. Tayo naman mata niya, master, oh. Pulang-pula, oh.
Sabog na, sabog.
Hmm.
Okay, isa ulit.
Ito, totoo na to.
Wala pa rin.
Fake news na naman.
Hindi, paing mo na.
Fake news na lang. Ubos ang pain.
Ano kaya yun? Hindi ulang yun. Tangin niya.
Uy, puta.
Kala mo naman kala.
Akala mo kalaki eh.
Pwede na, pampansit. Oh, dahil yan.
Ito na yan, pansit uli. Ano?
Kala tama oh.
Ayun, oh.
Wala, uso ang snag ngayon.
Oo. Oo. Oo.
Ano, lagay mo, kibig.
Grabe, oh.
Ulam na yan, oh. Pang isang tao.
Sayang yun.
Huli ni Sir Kim yan, mga master. Oh. <laughs> Ayos. Ano, oo.
Sa ano lang, sa sipit.
Tanggalin mo.
Oh, yeah.
Oo.
Tuwa eh.
Mama, oh.
Lalo sa imit eh.
Beginner's luck.
Ay, sa Beginner's luck.
Bekwe. Oo.
Ang laki.
Laki.
Ang laki.
Patay na eh. Ito sinabawang baboy ah.
Yun, after one hour.
Sarap sinabawang baboy ah.
Tapos ito yung huli namin.
Pinakuluan nilagyan toyo.
Tingnan natin ang ating huli.
Konting paminta.
Hop. Hop.
Pintahan, pintahan mo, pintahan.
Hop.
Gano'ng karami. Ayun, oh.